Gumanda pakiramdam ko.
Oh, nawala.
Oo, nawala yung ano.
Pero kanina, nakasungkod ka ba, no? Ayun.
Opo, masakit po yung ano ko. Tsaka yung sa alam ko masakit.
Sakit.
Tsaka wala nang tumutusok.
Hmm.
Oh.
Lagi po masakit paa niyan, eh, tsaka yung hanggang hanggang balakang.
Oo, yung sa paa ko, walang tumutusok.
Walang tumutusok.
Ikaw nakakaalam sa
Wala.
Mm.
sarili mo dahil ikaw nakakaramdam araw-araw.
Wala, no? Kita natin, no? Hindi, ayan, ginawang ko po ng paraan para yung ugat manumbalik.
Oo.
Pero ito, pagkatapos, eh, kailangan nyo pa rin magpa-check sa doktor.
Opo.
Una-una, baka ang duda ko kasi, baka maya tumaas ang uric nito o kaya gout yan.
Opo, gumanda yung ano ko.
Duda ko lang ha, kasi siyempre, mas maigi pa rin magpa-check sa doktor.
Hmm.
Ha? Iwas na soft drinks, kuya. Kape, mga mabubutong gulay. Ha? Tulad ng sitaw, ah, Baguio beans, yan. Bawal na yan. Munggo, number one kalaban. So, kuya, gumana.
Oo.
So, ito yung sungkod ni kuya. Ay, ano natin. Yan, ang sungkod ni kuya. Dala-dala kanina pagpasok. Okay.
Oo, ito, hindi ako nakakalakad pag wala akong medyas na maayos.
Ngayon, oh, tingnan mo, walang medyas.
Ngayon, wala na akong medyas. Ah, ano ko.
Okay.
Ang lakad niya parang lolo, 'di ba?
Oo.
So, purihin natin yung ating mahal na Panginoon. At karoon na, ay panibago na naman tayo
Kanina
Kaya nga duda ko,
na
'Pag bumalik
sabi ko, meron sa
sa tulong ng ating mahal na Panginoon, eh, nakalakad na muli.
'Pag bumalik.
Ano.